I am Maita S. Salvador. Teacher Maita ang tawag sa akin. Kadalasan, ako yung nagsulat ng Family Stories, I'm Bored, at ang pinakabago ko ngayon ay ang Munting Sapatos ni Anya.
I am Marie Yvette Alcazar, but they call me Teacher Yvette. I am the author of Words Have Power and My Chest Feels Heavy.
Ako si Zara Gagatiga at ako ang manunulat ng mga bagong librong ito. The New Bicycle, Disaster Ready Kids, 4 stories that help children how to be more aware of disasters and how to get ready.
Ako si Jello Andres, illustrator ng May Mga Nawawala sa Loob ng Aming Bahay.
Ako si Genaro Argojo Cruz, author ng bagong labas na aklat namin, May Mga Nawawala sa Loob ng Aming Bahay.
Kung bibigyan ako ng tatlong phrases para mag-describe dito sa libro ko, ang una siguro is finding your purpose, pangalawa is being happy with yourself, at pangatlo, supporting your friends.
It's cute, it is helpful for children, and it is easy to understand.
Saving, resilience, and cooperation in the family.
Serious, heartwarming, tapos cute. <laughs> Cute.
Sa pamilya, diskarte, at pagmamahal.
Kung may isusulat akong isa pang libro, siguro gusto ko magsulat tungkol sa mga letters naman. Yung mga pagbubuo ng iba't ibang mga words para matuto yung mga batang magbasa. Pero ito ay parang yung mga letters ay mga buhay na tao.
Yung isang dream ko bilang isang author ay makasulat ng story, tapos yung mga anak ko at saka yung husband ko ang illustrators. It's like a book made by our whole family.
Story on peace, accountability, and to help children cope with academic load in school. So I want to write about study skills.
Siguro yung gusto kong topic na or concept na gusto kong next na i-illustrate is about sa heritage.
Paksa na umiikot sa problema sa loob ng pamilya.
Isang unique fact about me ay nagturo ako ng mga bata na sobrang bata pa. Ang youngest na naturuan ko ay 2.5 years old.
I am very transparent.
One unique fact about me, I love to play bowling and I'm a pretty good bowler.
Dahil mahilig nga ako sa heritage at saka history, isa akong heritage advocate. Member ako ng isang heritage group. So nag-aano rin kami ng mga Heritage Walk sa Manila.
Sa akin ang parang unique na nakikita ko na matagal ako makasulat, pero pag nagsulat naman, once na makasulat ng kwento, isa, sunod-sunod na.